Praise God. Purihin po natin ang ating Panginoon. Purihin po natin ang ating dakilang Yahweh El Shaddai, ang Panginoong Hesus at ang Banal na Espiritu po sa umagang ito, at nais pong maibahagi ko po sa inyo ang banal na salita o gospel for today, which is from uh, Matthew chapter eight verse twenty-eight to thirty-four. Inuulit ko po ang ating pong pagninilayan. Ito po yung pinaka-gospel ngayon uh, na ipinagdiriwang sa banal na misa sa mandako ng mundo, uh, sa ating uh, uh, Catholic uh, Church. At ito po ay ang uh, Matthew chapter eight verse twenty-eight to thirty-four. Hallelujah. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakilang Yahweh El Shaddai, Panginoon, muli nagpapasalamat po kami sa umagang ito sapagkat uh, binigyan mo kami ng isang magandang umaga, Panginoon, na kung saan kami po ay makapagnilay ng iyong salita. Hayaan mo, Panginoon, na sa pamamagitan po ng iyong banal na Espiritu, minsan pa mangusap po sa amin, sa bawat isa sa amin, sapagkat totoo po, Diyos, sa sinabi mo sa iyong salita, sa iyong salita ay mayroong kalakasan, sa iyong salita ay mayroong buhay. Lord, pangahawakan po namin ang iyong salita at ang banal na Espiritu ang siyang mangusap sa amin sa araw na ito. To God be the glory, in Jesus' mighty name we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. So, uh, ating pong buksan, tayo po'y uh, tutuloy na sa ating pinaka-gospel. Uh, ito po ay uh, Matthew chapter eight verse twenty-eight to thirty-four. When he reached the territory of Gadarenes, on the other side, two demoniacs came towards him out of the tombs. They were so dangerously violent that nobody could use that path. Suddenly they shouted, "What do you want with us, Son of God? Have you come here to torture us before the time?" Now some distance away there was a large herd of pigs feeding. And the devils pleaded with Jesus, "If you drive out, send us into the herds of pigs." Ito po yung sabi ng, ng demons, ano? Sabi po ng demons sa ating Panginoon, "If you drive us out, send us into the herd of pigs." And he said to them, "Go them." And they came out and made for the pigs. And at that, the whole herd charged down the cliff into the lake and perished in the water. The herdsmen ran off and made for the city, where they told the whole story, including what had happened to demoniacs. And suddenly, the whole city Set out to meet Jesus. As soon as they saw him, they implored him to leave their neighborhood. Mga kapatid ko kay Kristo, mga pinagpala ng Panginoon sa ubasan ni Yahweh El Shaddai, ito po ang mabuting balita sa atin ng Panginoon. Salamat sa iyo, Diyos. Pinupuri ka namin sa umagang ito. Hallelujah. Uh, mga kapatid ko kay Kristo, ito pong, ito pong gospel po ngayon ay is all about dun po sa demons na kung saan nagpossess po doon sa dalawa. At sila po ay, uh, sabi po dito sa Tagalog sa verse twenty-eight, pagdating ni Jesus sa lupain ng Gadara sa kabilang ibayo, sinalubong siya ng dalawang lalaking inaalihan ng demonyo. Inaalihan ng demonyo na galing sa mga libingan. Amen? Galing sa mga libingan. Ito yung pinakahuling eksena dito sa chapter eight, which is about pagdating ni Jesus sa lupain ng Gadara, sa kabilang ibayo, sinalubong siya ng dalawang lalaking inaalihan ng demonyo na galing sa mga libingan. Brothers and sisters in Christ, amen. So, mapapansin po natin dito sa passage pong ito na ang demonyo pala eh, pa, ang simbolo po nitong libingan na ito ay alam po natin na nandiyan ang mga patay. Amen po. At ang sabi pa dito na walang makadaan sa lugar na yon dahil sa dalawang ito na inaalihan ng masamang espiritu o ng demonyo. No? Siguro yung mga nagdadaan doon ay talaga namang uh, piniperwisyo ng dalawang ito. Amen. So nagpapakita po, nagpapakita po ito mga kapatid ko kay Kristo ng, ng isang tao sa ilalim ng kadiliman, sa, sa ilalim ng kumbaga yung, yung dilim sa kanyang buhay. Amen. Kasi yung, yung masamang espiritu po, mind you, na hindi lang iisa ang espiritu dito sa dalawang ito, sapagkat na, na, nabasa po natin na ang daming baboy doon sa lugar na yon, at doon sa lugar na yon, mga kapatid ko kay Kristo, doon nagpunta yung espiritu o mga espiritu sa loob ng dalawang yon. Kaya mga kapatid ko kay Kristo, kapag talaga po tayo nasa ilalim ng kaaway at puro diliman yung nasa ating buhay, mahilig po tayo magtago doon sa kadiliman, no? Doon sa mga do, doon sa mga libingan, mga libingan na kung saan ay yung yung sa una walang nakakakita sa atin, no? Nag kumbaga nag nagkukubli sa dilim. Amen po. So Dito po, itutuloy po natin, sabi dito sa verse twenty-nine, bigla silang sumigaw, ano ang kailangan mo sa amin, ikaw na anak ng Diyos? Pumarito ka ba para pahirapan kami bago, bago ang takdang panahon? Meaning to say, brother and sister in Christ, na maliwanag na maliwanag po. No? Na maliwanag na maliwanag sa kaaway, kay Satan, kung ano talaga ang kanyang, ang kanyang pakay magwasak sa bawat isa sa atin. Kasi maliwanag ang sabi dito, nakikilala niya ang Panginoon, nakikilala niya si Jesus. No, ng espiritong ito, ng mga espiritong ito. At sumigaw, sumigaw ang espiritong ito sa harapan ng ating Panginoong Hesus. Ang sabi po dito sa verse twenty-nine, bigla silang sumigaw, ano ang kailangan mo sa amin? Meaning to say na yung demonyo, mga kapatid mo kay Kristo, alam na alam po ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Alam na alam po ng ating Panginoong Hesus ang siyang salita na nagkatawang tao sapagkat maliwanag. Maliwanag, ano ang kailangan mo sa amin, ikaw na anak ng Diyos, anak ng Diyos. No? Ang hirap yung mga iba sa atin, ang tagal na natin sa pananampalataya, kung magkisa hindi, hindi natin, hindi natin maunawaan kung, kung gaano kalawak yung salitang anak ng Diyos. Pero itong demonyo, itong masamang espiritu, no, unawang-unawa niya. Ang sabi niya rito, ano ang kailangan mo sa amin, ikaw na anak ng Diyos? Pointed. Tukoy niya agad kung sino si Jesus. Kilalang kilala ng, ng kaaway natin ito, ng demonyo, kung sino si Jesus. At ang sabi po, po dito ay, pumarito ka ba para pahirapan kami bago ang takdang panahon? Meaning na mayroon talagang mangyayari doon sa misyon ng ating Panginoon kung bakit niya nasa lupa, mayroong mangyayari. Sapagkat ang sabi po dito ng demonyo o ng masamang espiritu, pumarito ka ba para pahirapan kami bago ang takdang panahon? So alam na alam, alam na alam, mga kapatid ko kay Kristo, ng kaaway natin ito. No? Ang misyon kung bakit ang salita ng Diyos ay nagkatawang tao, dumating dito sa lupa upang maghayag ng mabuting balita. Iligtas ang bawat isa sa atin. No? At itutuloy po natin, verse thirty, sa may di kalayo ay maraming baboy na, na, na nanginginain. Kaya hiniling sa kanya ng mga demonyo, kung palalayasin mo kami, ipadala mo kami sa mga baboy. Amen? Siguro, siguro lang, amen, sa aking pag-iisip, kaya siguro ito sinabi ng masamang espiritu ng mga demonyong ito, no, ay gusto din nilang lumipat doon sa may buhay. Siyempre, kung sila nga naman ay naging bato, O naging isang bagay na walang kabuhay-buhay, ay wala talaga. Kaya ang sabi na lang nila, nakita nila yung mga baboy na nandoon. Papuntahin mo na lang kami doon sa baboy, doon mo na lang kami. Akala siguro ng, ng kaaway na ito, nitong demons na ito, nitong mga masamang espiritu, ganun lang ang gagawin sa kanila ng Panginoon. Subalit may mas higit na ginawa doon ng Panginoon sapagkat, itutuloy po natin, sinabi ni Jesus sa kanila, umalis kayo. Pinaalis ng ating, ng ating Panginoon ang mga masasamang espiritu. Mantakin ninyo yung marami, herds of pigs. Napakarami ng mga baboy na nandoon, ang sabi sa di kalayuan. Meaning to say, na napakarami po, dadalawa lang yung inaalihan ng demonyo. Ibig sabihin, napakarami talaga ng mga demonyo o ng mga masasamang espiritu na naghahari doon sa dalawa. Amen? Na, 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 nakukuha niyo po ako? Kaya, kapag talaga nakapasok yung uh, sa kaaway natin, sunod-sunod yan eh. Yung mga masamang espiritu ng galit, ng puot, ng pagkainggit, na walang iba kundi ma- mainggit sa ating kapwa, na walang iba kundi mag-isip ng hindi mabuti sa ating kapwa, no? Na, na, na kumbaga, mag, magkamal ng pera, gagawin ang lahat, no? Gagawin niya ang lahat. Mga masamang espiritu sa atin, napakarami. Katulad ito, dadalawa lang sila, pero napakarami. No? Kaya ang sabi ng masamang espiritu nito o ng demonyo na ito na nakakakilala sa ating Panginoon, amen, pumarito ka ba para pahirapan kami bago ang takdang panahon? Talagang merong mangyayari. Talagang merong mangyayari. Mga kapatid ko kay Kristo, bawat panahon, stages, hindi lamang po sa stages ng ating Panginoong Hesus, subalit ang bawat isa sa atin ay mayroong mga panapanahon. Panapanahon kung, kung kailan ka tinawag ng Diyos. Panapanahon kung kailan dumating sa buhay mo ang Diyos. Panapanahon kung kailan dumating sa akin ang Panginoon. Amen po. At itutuloy po natin, ano, ano po ang nangyari doon sa mga baboy? Nahulog sa bangin ang lahat ng baboy papuntang dagat at nalunod lahat. In verse thirty-three, tumakas naman ang mga nagbabantay sa mga baboy. Pagdating nila sa bayan, ipinamalita nila ang lahat at kung ano ang nangyari sa mga inalihan ng mga demonyo. Mga kapatid ko kay Kristo, nasaksihan ng mga tagapag-alaga nito, nagtakbuhan sila. Dahil siyempre nga naman, yung mga inaalaga nilang baboy na nagtalunan, baka sa kanila singilin yon nung, ina, nung, nung, nung kanilang amo, no? Yung nag-aalaga nito. At ang sabi pa, ang sabi po doon, nagpunta doon sa bayan at sinabi yung nangyari. Nakalaya.
Nakalaya. Nakalaya yung dalawa na inaalihan ng masamang espiritu. Nakalaya yung dalawa na matagal na nagtatago sa kadiliman. Nakalaya yung dalawa na kung saan ay napakarami ng masasamang espiritu sa kanilang buhay. Napakarami ng mga demonyo sa kanilang buhay. Nakalaya. Amen. Mind you, my dear brothers and sisters in Christ, ang dalawa pong ito ay hindi naghanap sa Panginoon. Sila ay nadaanan ng ating Panginoon. Kung, kung ikaw nakikinig ngayon, o ang, mga, ang bawat isa sa atin na kung saan ay hindi makalaya, brothers and sisters in Christ, pinalalaya ng Diyos ang bawat isa. Kahit na ikaw na hindi naghahanap sa Kanya. Kahit ang dalawang ito na narito na hindi naghahanap sa Kanya. Sapagkat pangako ng ating dakilang Yahweh El Shaddai, Ama, tinitipon ko ang mga tinawag mo. Amen. So bago tayo nakasunod sa ating Panginoong Hesus, tinawag tayo ng Ama. Bago natin nakilala sa ating buhay ang Panginoong Hesus, tinawag tayo ng Ama. Paano tayo, bago tayo sumunod kay Jesus, ang Diyos Ama, ang dakilang Yahweh El Shaddai naglagay nito sa ating puso upang tayo makalapit sa Kanya. Remember that. No? Ang ating dakilang Yahweh El Shaddai, ang siyang gumagawa ng paraan, maging ang salita na nagkatawang tao sa pamamagitan po ng ating dakilang Yahweh El Shaddai at ng banal na Espiritu, ang salita ay nagkaroon ng buhay. Buhay na katulad natin. Mga kapatid Kristo, mga pinagpala sa ubas ng Yahweh El Shaddai, tayo po'y manalangin at hilingin natin sa Amang Diyos na kapangyarihan sa lahat sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu na patuloy na nangungusap sa, sa atin, sa iyo na naririyan, nariyan ka, sa akin na naririto, sa ating lahat na patuloy na gumagabay sa Kanya, sapagkat ito ang Espiritong Banal na iniwan sa atin ng ating Diyos na buhay. Lord, Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, dakilang Yahweh El Shaddai. Salamat, Panginoon, at meron kaming salita na pinanghahawakan. Salamat, Panginoon, at may Jesus ka na ibinigay sa aming mga puso. Salamat, Panginoon, sapagkat sa pamagitan po ng Jesus na ito na siyang patuloy na tumatawag sa amin, patuloy na siyang nagagathered po sa amin, patuloy doon sa mga ibinigay mo sa, sa anak, Panginoon, sa pamamagitan ng puso na ito na kung saan ay dumuon ka, Panginoon, upang maramdaman namin sa aming buhay. Salamat o Diyos. At sa pamagitan po ng Banal na Espiritu na iniwan sa amin ng Panginoong Hesus sa kanyang salita, Nung siya'y umakyat sa langit, naluluklok sa kanan, ng, sa kanan ninyo, O Lord, o Amang makamangyarihan sa lahat. Lord, tinataas po namin sa inyo na ang sino man makarinig ng salitang ito, ng mabuting balita nito, sapagkat ang salita ay nagkatawang tao, Panginoon, pagpalain mo, O Diyos, sa araw na ito. Hindi lamang sa araw, sa araw na ito, kundi sa araw-araw ng aming mga buhay. Lord, mangyari nawa ang iyong kalooban sa bawat isa sa amin. To God be the glory. In Jesus' mighty name we pray. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Salamat sa Diyos. Share the words of God. Amen.